Okay, happy Sunday to all. Today is February 11, 2024, tama ba? Okay, at 7:30 a.m. Okay, magandang umaga po sa lahat. At sa lahat ng magre-replay nito, magandang umaga sa inyo. At shout out po sa inyo lahat. Okay, at shout out ko muna ating mga kaibigan, mga followers, customer, subscribers. Shout out po natin sila Jojo Tracker, sila Hungry Driver, yan. Shout out sa idol, pagbutihan mo lang at tuloy mo na ginagawa mong pagtulong at sa pagpapasaya ng mga bata. At syempre, shout out sa ating Kauragon, si Uragon Tracker. Shout out sa iyo. Shout out din kay Lolito Truck World, yung mga kaibigan natin sa Europe. Si Kuya Rafael, si Maligalig ng Europe, shout out sa iyo Kuya. Si Pinoy Bisdak Tracker, shout out sa iyo. At sa mga content creator sa Facebook, sila Kambal TJ, shout out sa inyo at sa iba pa. At sa lahat ng customer po ng rr731 Moto Online Shop. At shout out din po pala pahabol kay Raymond Vlog TV. Support din po channel niya. At sino pa ba yung mga kaibigan natin? Tsaka sina Batang Layas Tracker, shout out sa inyo. Pa-support ng mga channel nila. At sa mga o-order po pala ulit for your KLX parts need, PM lang po sa page sa rr731 Moto Online Shop. Sa Facebook, pakisearch lamang po rr731 Moto Online Shop. Okay, shout out po sa ating 1 million viewer. Okay, simulan na po natin. May magre-replay naman nito eh. Watch till end. Okay, bigyan lang po natin ng reaction video yung post ng isa natin KLXer. Ito yung napansin ko sa mga ito sa mga obserbasyon ko lang. Ito yung napansin ko nagiging problema yung mga ayaw maniwala sa vlog natin. Pinakikita na nga po natin yung tamang engine oil. Oh, okay. Kung panonoodin niyo po yung ating vlog sa tamang engine oil ng KLX, nandiyan po sa playlist ng KLX 150. Ipakicheck na lang po. Tatlong part po yan. Part 1, 2, 3. Hanggang sa may dipstick po yung huli nun. Napatunayan po natin na mali talaga yung kasama sa manual ng 2016 pataas na KLX. Kaya anong nangyayari, yun nga, tulad ng problema ni sir, tumatagas yung makina. Lalo na pag bumibiyahe. Yun. Kasi high RPM eh. Ang nangyayari dyan, ang langis sila nilalagay nila 1,300 ml. Yun nga po sinasabi ko sa mga makukulit. Masisira yung makina ng tatagas. 1,300 ml. Sasali ng kasa yan. Pag nasira po yan, saan nyo pagagawa? Sa kanila, di ba? Sila kikita. Pag napakarami po kasi ng 1,300 ml, ayan, kinikita nyo, yung bigyan natin reaction video po si sir. Kita mo, pag rumirekta sila, tumatagas yung langis. Ang unang lalabasan po ng pag sobrang langis mo, dahil may oil pressure yan, Unang lalabasan niyan yung mga mahihinang oil seal gasket, doon siya unang lalabas. Yung sa may cover sa magneto, o-ring lang po, hindi mo talaga inihigpitin na sagad yun, tama lang eh. Kasi kung hindi po sobrang langis mo, hindi po tatagas yan. Shoutout po sa ating bagong viewer. Shoutout sa iyo sir kung sino ka man. Okay, balik po tayo sa topic. Hindi naman po tatagas basta-basta yung makina mo kung tama yung engine oil level. Ang engine oil level ng KLX po, ulitin ko, hindi po 1,300 ml. Huwag na huwag niyo susundin yung nasa dipstick na 1,300 cc. Makikita nyo lamang po yan sa mga dipstick ng KLX sa 2016, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24. Yan, yung mga year model na yan. Tapos, yung nakalagay naman sa kanila, owner's manual, nakalagay na 1,150 ml. Sobra pa rin po, di palihis. Hindi ka man naniniwala. Napatunayan na rin po natin yan na mali yung kasamang dipstick. Paano naman dadami yung engine oil na capacity ng KLX? Eh, simula 2009 po, hindi naman binabago yung disenyo. Hindi naman lumaki yung crankcase. Nasaan ba lang isang makina? Diba sa crankcase naka-store yan? Doon po yan. Eh, hindi naman binago eh. So, tama po yung vlog natin na pag mababasa nyo, may naka-flash po sa screen. Ang tamang engine oil po ng KLX is 950 ml lamang po. Nakalagay po sa service manual po yan. Galing po Indonesia, Thailand ko nakakuha. Service manual, hindi po owner's manual. Yung mga ginagamit ng mga shop. 950 ml lamang po ang tamang langis ng KLX. Dahil pag drain nyo po yan, hindi naman po lumalabas lahat yan. Yung 1,150 ml, ginagawa lamang po yun pag ganun kadami, yung bagong overhaul yung makina mo. Yung as in, hindi pa nasasalinan ng engine oil yun. Kasi pag nag-drain ka po ng langis, hindi naman lumalabas lahat yan eh. Kaya 950 ml lang ang required. Ngayon naman, kung hindi ka nagpalit ng oil filter, 930 ml lamang po. Bahala na yung mga <laughs> makukulit. Akala siguro, nagtuturo tayo ng mali. Hindi po tayo nagtuturo ng mali. Pansinin nyo, ang unang tumatagas sa KLX pag sobrang langis, makikita nyo yung o-ring sa dipstick. Yan. Yung o-ring sa may magneto cover, yung pinapasukan ng sakit sa gilid. Yan, matagas po yan. Tapos yung sa may tensioner ng timing chain, yan. Yung mga mahihina po mauuna dyan. Tapos susunod dyan, tatagas na yung base gasket. Yan, yung o-ring sa may breather. Iba naman sumusuka ng langis yung breather. Yung breather sa makina. Kaya tapos magtatanong, sir, ba't po may langis yung loob ng airbox ko? Hindi nila alam, pag sobra yung langis mo, at nag-high RPM ka, yung langis umaahon po yan sa breather, mapupunta sa airbox. Siyang hihigupin ngayon ng karburador mo, mag-uusok yung motor mo. So magtataka iba, ay bakit po umuusok? Okay naman p-block o valve seal yun. Yun po isa ron.
Kaya hindi po tayo nagsasawa magpaalala, lalo na po sa mga new buy na mali po yung engine oil level na nakalagay sa DPC 1300cc. Actual po tayo nagsukat niyan. Okay, magandang umaga sa mga ating mga viewers. Sa mga magre-replay po nito, maraming salamat po. Shoutout sa inyo. Pag hindi pa po kayo nakasubscribe, paki-subscribe naman po aking YouTube channel. Tapos sa KLX po, pag sobrang langis, ang tatagas pa po dyan yung oil seal sa, alam nyo po sa engine sprocket dyan. Yung iba naman po dumadaan sa neutral na sa may ano, tabi sprocket. Neutral switch sensor ba yun, yung may wire na isa yung nakatusok na gano'n, lumalabas din po doon. Tapos pag may tagas sa mga langis nyo sa KLX nyo, para malaman nyo kung saan tumatagas, ang una nyo pong gawin, linisin nyo po yung buong makina degreaser nyo. Or matatrace naman po, ang tagas po ng langis always sa pinakaitaas. Sisimula yan, di ba may gravity. So, kunyari may tagas sa baba ng makina mo, trace nyo lang po kung saan siya galing sa itaas. Ang possible na naman pagmulan ng tagas niya, pag galing po sa itaas, yung o-ring po ng breather cover, yung tensioner, yan. Pag malangis naman po yung sa may gawing cover ng magneto, gawing yung ka-level ng sprocket, engine sprocket, ang check nyo lang po dyan, yung unang-una yung o-ring, alam nyo po ba sa starter motor, yung pinakadulo ng shaft may o-ring yun, nakatusok sa may magneto cover. Pag sira na po yung o-ring nun, tatagas po yun na siyang gagapang sa may magneto cover pababa. Sa may mababasa yung may mga wire doon. Isa pa po pinagmumulan ng tagas, alam nyo po yung goma ng stator wire. Pag luma na yung KLX nyo, nagkakalik po doon. Kaya pa pinabaklas po namin yan, nilalagyan po namin ng pandikit yung goma, yung parang pa-triangle ba yun? Basta may mga nakapasok na wire doon, yung paligid po tumatagas yun. Yun, isa pa po sa pinagmumulan ng tagas yan. And then yung pinaka last, yung sa ano, sa engine sprocket yan. Yan po minsan tumatagas. Kaya pag nagpalit po kayo, kailangan kasabay yung o-ring. Kailangan po linisin nyo mabuti. Okay, at sa mga nagtatanong pala, yung engine oil seal sprocket ng ano, ng KLX natin, ang kasize lamang po na Bajaj Wind 125 or CT 100. Pero para sigurado kayo, sa gilid po ng oil seal, yung pinakagilid na ganyan, linisin nyo po, may makikita kayong number doon. Kundi 5 digits, 6 digits na magkakahiwalay yun. Yun po, ilista nyo sa papel. Tapos pagpunta nyo po sa mga motorcycle shop, ipakita nyo lamang po. Alam na po nila yun kung ano ibibigay sa inyo.
Pero kung pangkaraniwan po sa inyo yung mga Bajaj, yung Win 125, sabihin nyo lang kung anong motor Bajaj Win 125, pasok na po kagad yun. Kasi po, yun po ang mother engine ng KLX. Hindi po alam na iba yan. Ang mother engine ng KLX po is Bajaj Win 125 at na-improve lamang po sa KLX dahil po ang Bajaj Win 125 walang electric start at 54 mm lang ang bore. So, nung nilagay po sa KLX 150, ang naging additional lamang po ay nilagyan na ng electric start at naging 58 mm ang bore. Plus yung sa clutch, yung sa bilang ng gear, yun lang po yung nabago. Pero dares, parehas lang po. Pati po yung gasket, iisa eh. Kaya pag bumibili, sinasabi ko lang pambadya. Pag sinabi niyo po mga KLX, ay mamahalan kayo ng benta. Alam niyo naman ang pyesa ng KLX, napakamahal po niyan. Buti nga marami na pong replacement ngayon. Nung bago-bago kami nagke-KLX, problema namin pyesa. Pag may nasira, hindi po lahat available. Kung may available man, sobrang mahal. So, shout out po sa mga aking kasamang pioneer na KLX na nakatuklas po nung ano, nag-share kami ng mga idea. Kung ano ba yung mga pwede, yung mga ganun, tulad sa mga clutch lining. Clutch lining, yan. Matutuklasan namin mga pwede dyan. Yung sa mga connecting rod. Sa iba pa, may mga kasukat naman po talaga. Okay, pilay yata ganito ko. Tagal lang din nakapagmotor. Baka ngayon pong February, magbalik trail na ho ako. Medyo nananabangan na tayo dito sa garahe. Pag kasi nag-trail kami, good health po eh. Good health. Sa mga mag-review pa na ng mga previous vlog natin, nandiyan po lahat sa list ng KLX 150 tips and tricks pa maintenance. Hanapin niyo lang po yung playlist, nandun po lahat. Okay, at ano po na tayo, magka 12 minutes. Ito yung magpapaalam na po ako. Hanggang dito na lang po ating vlog at maraming salamat po sa mga mag-replay po. Maraming salamat sa inyo. Tapusin niyo po yung video. Kung may katanungan kayo, PM niyo lang po ako dito sa page sa YouTube ko o sa Facebook ko. Kung mga ano maitutulong ko, tutulungan ko po kayo. Basta wag lang po pinansyal ah. Kung ano yung maitutulong ko natin sa mga technical problems nyo and advices. Sige po, maraming salamat sa inyo. God bless to all and happy Sunday.